Okay, mga kaamigos, no, gumawa tayo ng barbecue stand. Ayan. So, ito na, matibay na paggagawa ito. So, ilalagay natin yung salaan dito, no? Dalawang, ano to, harang para kung gusto nyo yung ita na iniihaw, yun lang sa kabila. Pero pwede na pagsama mo rin yan dyan. So, ito na yung screen natin na gagawin. Hindi pa tapos, pero mamaya matatapos na rin ito. Stainless yan. So, yan ang ating barbecue stand, no? Yan. Mamaya magluluto na tayo nito. Harang na yan, no? So, ito na. Tapos na sa wakas. Ayan, nilagyan ko na ng ano dito, ha, para yan ano yung parang makakapit siya, hindi matanggal. Ayan. Pwedeng ganyan. Ayan. Ganyan. So, dito.